Ayan, nakausap po ni Russell yung mama niya. Bakit naiyak si Russell? Ha? Russell?
Wala po.
Anong wala? Ikaw iiyak ka nang walang dahilan? Bakit? Nakausap po kasi niya yung mama niya. At nangamusta po sa kanya. Mama ba niya nakausap niya? May?
Opo.
Ayan. At nagtaka ako bakit naluluha siya. Baka may problema sa inyo, sabihin natin. Russell?
Wala.
Uy!
Namiss ko lang po sila.
Na-miss mo lang.
Opo, matagal ko na po sila hindi nakakausap eh. Nawalan daw po ng ano sa wifi dun sa ano malapit sa kanila. Nasa bukid lang daw din po sila nag-ano.
Buti nakausap mo ngayon, di ba? At least nakausap mo sila. O, kamusta daw naman sila doon?
Yan lang po.
Ay, huwag ka na umiyak kasi alam ko, ganoon talaga pagka, siyempre, magulang ninyo yun. Napalayo kayo sa pamilya, pero isipin nyo lagi yung kinabukasan ninyo. Nandiyan naman si Maylin. Sa bagay, si Maylin, pag nakakausap si mama niya, isa rin ito na ano, nag-iiyak din ito. Hindi ko na nga lang kayo istorbo kanina eh. Hindi ko naman naintindihan din yung pinag-uusapan ninyo, pero lakasan mo yung loob mo. May problema ba doon sa inyo? Sabihin natin kung ano, na doon man si... Sabihin natin si Daddy Paul. Ha?
Wala po.
Kuha ka ng tissue doon. Bigyan ng ano. Si Russell. Ano si Neo. Busy po sa kabilang side. Si nanay po na doon sa itaas. Busy rin. Huwag na umiyak, Russell. Ano ba, may nasabi bang hindi maganda mama mo sa'yo? Ha?
Wala po. Namiss lang po nila ako.
Ilang months mo na ba siyang hindi nakausap mula nung umuwi ka?
Hindi po. Parang magdadalawang buwan na po kasi.
Anong birthday mo, nakausap mo ba sila?
Hindi po. Hindi ko po sila nakausap nun.
Ay, hindi. Kasi napaka ano talaga doon sa inyo eh. Yung lugar kasi ninyo, siyempre hindi ka...
Tapos nawala daw po yung wifi malapit sa amin.
Ano, wala na.
Opo.
Huwag ka na umiyak.
Huwag ka na umiyak.
Russell. Nakausap kasi niya yung magulang niya. Papa mo, kamusta daw?
Okay lang po. Wala po siya kanina doon.
Ayan, eh, normal lang yun ano, kausap ni nanay. Alam ka naman dito na safe ka naman dito, di ba? Alam ka naman nila. Hindi mo ba nabanggit yung tungkol na napunta si na Daddy Paul doon?
Nabanggit ko po, sabi niya, pumunta pala dyan. Pumunta daw po sa Kapadangan pero sabi, yung ano, di, sabi ko, akala ko pumunta dyan. Sabi ko lang, okay lang.
Eh, okay na, Russell. Huwag nang, ano ha? Huwag nang mag-isip doon sa inyo. Kung okay naman sila doon. Kasi kung hindi okay, di sasabihin natin kay Daddy Paul kasi
Okay naman po.
si Sir Paul naman, na doon naman sa Davao.
Mm.
Oo, madali lang ang kontak kung pwedeng puntahan sila doon o ano. Wala namang problema doon. Ha? Kasi hindi ko man naintindihan yung sinasabi ninyo, pinag-uusapan ninyo kanina eh.
Opo.
Ikaw, May, anong masasabi mo?
Okay lang pong umiyak.
Ha?
Okay lang pong umiyak. Ganun din po ako eh. <laughs>
Oo nga, edi ano ang maipapayo mo kay Russell?
Laban lang.
Laban lang. Laban lang, Russell. At alam ko, siyempre nakailang months din siya na hindi nga nakakausap yung magulang niya. Ayan. Okay ka na, Russell?
Opo.
Ha?
Opo.
Yung mga kapatid mo, nakausap mo rin?
Opo.
Tahan na. Message mo na lang sila. Sino yung, kanino cellphone yung ginamit nila?
Sa tita ko po.
Ah, napunta sila doon mismo sa bayan pa?
Opo. Nasa bukid po kasi sila lagi.
Buti na timingan mo na ano. Ay, lagi naman bukas yung ano rin ni Russell yung cellphone. At least na sila ba tumawag o ikaw ang tumawag? Kanina?
Sila po. Kasi sabi ng tita ko po, sabi nandyan daw po yung nanay ko. Gusto daw po makipag-video call sa akin.
<clears throat> Ano, may kailangan ba? May financial ba na kailangan? Ha?
Wala po. Okay lang naman po sila.
Hindi kasi baka mayroong financial na kailangan. Di pa ganun, sabihin natin kay Daddy Paul. Okay lang sila?
Okay lang po.
Sige. Ayan.
Ayun po si Russell, medyo nalungkot po siya nung nakausap yung magulang niya. Yan ang hirap po pagka nasa malayo ka, tapos po nakakausap mo. Kahit kami dati no, nung bago pa lang kami na galing sa Mindoro, pumunta kami ng Maynila. Siyempre, mag-ano kami dito, yun ang kwento nga sa inyo si nanay na ang tagal niya na ilang years siya bago umuwi doon, na doon siya sa Maninong. Pagtiisan niya, wala pa yung mga cellphone-cellphone. Kaya ngayon may cellphone eh. Oh, yung ano lang, sulat lang. Sulat. Tapos ipapadala doon sa ano, bago dumating doon, isang buwan. Kung ano kumisan, oo, tagal. Kasi dati sulat-sulat lang eh. Ngayon, cellphone na, pag pindot mo, na doon ka, makikita mo na, makikita mo pa yung magulang mo. Hindi na nyo naranasan yung ganun. Oh. Kaya, taga lang kayo. Ha, Russell? Ha?
Opo.
Lakasan ng loob at huwag kang gagaya kay Jipoy. Yung si Jipoy din, isa rin na parang nalulungkot din siya. Gusto rin niya makausap yung ano, papa niya. Si Maylin, ganun din. Gusto rin makausap niya yung mama niya. Nakakausap naman ninyo eh. Si Maylin, malimit makausap yung mama po niya. Pero ito si Russell, minsan lang po kasi nga po ang wala po kasi doon na wala signal, di ba?
Opo.
Hindi katulad dito kay Maylin, may signal doon. Pwedeng makisuyo doon sa pinsan niya. Alam naman kayo na okay naman kayo dito. Kasi pagka weekend nga po ng ganyan, gusto nilang makausap yung magulang nila. Kaya lang, katulad nga po kay Russell, buti po natsimpuhan ngayon na nakausap niya yung magulang niya. Chat mo na lang sila para at least medyo mawala na yung lungkot mo. Kaya kayo, pagbutihin niyo yung pag-aaral niyo. Ay, ito si Maylin po, gusto ko po ito, matagal na po ito dito. Wala na, yung lungkot nito, natabunan na ng ano eh. Sa kuwan po ito, hindi na ito nalulungkot eh.
Mm.
Kahit si Ninita umalis na ako dito, wala. Okay lang kasi may kasama naman niya si Russell eh. Kaya nga po itong dalawa na ito, lagi po yung magkasama. Yan. Ito po nila yung peanut na ano, skinless, walang balat. Oh, nalis.
Nalis.
Natapos na ba yung ginagawa niya? Hindi ko tuloy nakita.
Mapayuli ako.
Di ano na lang bukas yun. Lalagyan pa ng hindi pa natapos dahil tumawag na yung nanay niya. O yan, at <clears throat> maraming salamat po sa walang sawa rin yung suporta kay Russell. Shoutout po sa sponsor ni Russell, kay Mylene. Basta ang ano, angad po lang namin, pagbutihin nila yung kanilang pag-aaral para makamit nila yung tagumpay. Dinadaan na lang po ni Mylene yung kain po ng rambutan. Yan.
Ano.
Ah, malayo na pala doon sa inyo.
Opo. Tumatawag na din po yung kapatid ko eh. Isa.
Pero pagka weekend, na-uwi siya doon.
Hindi po, malayo po eh. Sa Florida po yun. Sa Davao. Ano po yun, Davao.
Yung kapatid mo, mas ilan ang taon na ang ano sa'yo? Sumunod sa'yo yan?
Opo.
Babae? Lalaki?
Babae po.
Hiwalay pala kayo. Teka, at least nakakakontak mo yon. Minsan.
Opo.
Nakakausap mo.
Opo. May ano naman po doon, signal, may data naman po siya kahit walang ano, wifi.
Ito lang po yung ano kay Russell, medyo malayo po kasi sa pamilya niya, kaya yung paalala po niya yung pamilya niya. Pero mamaya po yan, okay na po ulit yan. Kaya ano lang ito ni Mylene. Dinadaan lang pa ni Mylene ng kain po ng rambutan eh, kaya ganun eh.
Shout out net. Rambutan tayo.
Ayan. Oh. Ninita po kasi paborito talaga yung rambutan. Kaya basta nung natatandaan ko po yung pagkasakay ko yan, galing dito sa ano, sa doon po sa kabilang bahay, sa Landayan, mayroon po kasing bilihan ng rambutan talaga doon sa lugar na yon. At may nakita siya doon. Kasi ko, tatay, may rambutan doon. Oh, hindi naman ako makahinto dahil matraffic naman doon sa lugar na yon. Kaya na ano, pero ngayon wala pa ako nakikita eh. Pag may nakita ko doon, bibili ako doon ng rambutan.
Padala mo kay Net.
Padala, bago dumating yun doon, bulok na. Marami sa Davao niyan eh. Sa Davao lang siya bumili. Padala, pabili siya kay Daddy Paul. Doon ba sa inyo, wala niyang puno ng rambutan?
Meron po.
Ay, meron pala eh. Di may bunga doon. Makunguha siya doon ngayon. Meron pala doon. Doon mismo sa inyong lugar?
Malayo po.
Ah, malayo pa. Ayan. Ayan, okay na yan si Russell.
Patawa na yarn. Patawa na yan.